Magandang buhay, Kabamba! Magluluto tayo ngayon, Kabamba, ng pork dinuguan.
Pasintabi po sa mga kapwa ko na hindi kumakain ng dinuguan. Tara Kabamba, samahan niyo ulit akong magluto, manood, matuto at mag-enjoy.
Welcome po ulit dito sa Bamba's Kitchen.
Maglalagay lang tayo ng mantika sa mainit na kawali dahil igigisa natin yung ating bawang, sibuyas. Kalimitan naman yan ang nauuna, yung paggisa ng ating bawang at sibuyas. Yung ibang nagluluto Kabamba, inuuna yung sibuyas at hinuhuli ang bawang. Para sa akin, pwedeng pwede naman kahit anong mauna Kabamba. Pwede pa nga yan pagsabayin. Sabi nga nila, kanya-kanya tayo ng trip. After natin magisa yung bawang at sibuyas, isinunod ko naman yung karne ng baboy. Pork belly yung ginamit ko dyan Kabamba para may kunting taba. Ang gusto ko kasi naluto ng dinuguan Kabamba ay yung nagmamantika. Kaya igigisa ko lamang ito Kabamba hanggang maging golden brown para lumabas na yung sariling mantika. Kayo Kabamba, anong gusto nyong luto ng dinuguan? Habang ginigisa ko yung karne Kabamba, naglagay naman ako ng suka sa may dugo ng baboy at tinimplahan ko lang ito ng asin. Haluin hanggang matunaw yung asin. Balikan naman natin yung ating niluluto. Yan Kabamba, nagmamantika na, lumalabas na yung sariling mantika. Sa parte na ito Kabamba, tinimplahan ko lang ito ng paminta. Para mas kumapit na yung lasa ng paminta sa karne, nilalagay ko na ito habang ginigisa Kabamba. At kung pumuputok-putok na yung ating karne, hudyat na ito Kabamba para lagyan natin ng tubig. Tsaka ko to tinimplahan ng patis. Kadalasan kong ginagamit ang patis na panimpla Kabamba. At nilagyan ko rin ito ng MSG, pampalasa. Nasa sa inyo Kabamba kung gusto niyo rin lagyan ng MSG. Yan ay optional po lamang. Pakuluan lang natin ito ng ilang minuto Kabamba hanggang maiga na yung tubig. At ilagay na natin yung ating tinimplahan na dugo ng baboy Kabamba. Diretso lang yung ating paghalo nito Kabamba para hindi magbuo-buo yung ating dugo. Tuloy-tuloy lang natin ito haluin. Ito yung sikreto Kabamba para maging malapot yung ating sabaw ng dinuguan. Kabamba, baka hindi ka pa nakapag-follow sa Bamba's Kitchen. Pwedeng paki-follow and like naman po ang aking page para updated ka pag may mga bago akong upload. At pwedeng paki-share na rin po ang video na to para marami pong makapanood. Salamat sa inyo in advance. Alam ko Kabamba kung anong masarap na partner nito. Siyempre, kung hindi natin iuulam ito, pwedeng-pwedeng i-partner natin ito sa puto. Yan Kabamba, malapit na itong maluto. Sa itsura pa lang Kabamba, talagang matatakam ka na. Pag may mga handaan, hindi ito nawawala Kabamba, lalo na pag may mga kinakatay na baboy. Nilagay ko na pala yung ating siling haba Kabamba.
Hindi.
Hindi rin to mawawala Kabamba itong siling haba pag nagluluto tayo ng dinuguan. Masarap pag may kunting anghang. Talagang mapapakain ka na naman ng maraming kanin Kabamba pag ganito ang ulam mo. Baka matagal ka nang hindi nakapag-ulam ng ganito Kabamba o nakakain. Magluto ka na rin Kabamba at ihain mo ito sa iyong pamilya. Tiyak magugustuhan nila. Yan Kabamba, luto na yung ating nagmamantikang pork dinuguan. Salamat sa panonood Kabamba. Hanggang sa muli!